Mark, with that being said, mukhang maganda talaga yung chemistry ng Magnolia uh, this conference. Pero kayo po ba, ano po ba yung pinakatingin nyo na nagbago kung ikukumpara natin sa mga nakaraang conference, lalo na rookie coach nga po si Coach L A. Tenorio? And of course, ang dami nyo rin pong mga bagong players.
Ah, so far naman sa nagbago lang naman kasi ngayon is parang may mga bagong players, tapos bagong coach. Pero ah, yung core nandyan pa naman din, ah, nandyan pa rin yan, nandyan pa rin naman yung core, yung ibang core. So hindi naman katulad nung core talaga na, na iba, yung iba umalis na rin, di ba? Calvin, ganun. So ngayon, ah, may adjustment lang kami kasi nga yung bagong sistema nga pinapatakbo ni Coach L A sa amin. So ini-embrace namin yun, nag-adjust kami. So same lang yan as yung triangle dati kay Coach Tim Cone na parang, ah, sila James Yap dati, di ba? Nang galing siya sa ibang coach, tapos pumasok si Coach Tim Cone. So nag-a-adjust sa sistema. So ngayon, parang wala pa naman kaming tapos, hindi pa naman natapos yung conference na to eh. So mas maganda naman tinatakbo ng team kaysa dati kami dati sa triangle kasi dati parang start kami zero three. So ngayon, four, four one kami, di ba? four one, four two.
Mm-hmm. four two.
So, so yun yung parang maganda doon.
Mm-hmm.
So bago yung sistema, at least nakakasabay na rin kami. So sabi nga ni Coach, wag lang yung walain namin yung depensa namin kasi yun nagdadala sa amin ngayon. So plus, ah, yung mga malalayo pa yung mga games namin, tinatake advantage namin yung time na yun na para mag, ah, para mag-execute kami ng maayos dun sa mga opensa namin na mag-, makapag-adjust kami ng maayos. So tinatake advantage namin yung mga long break namin na, ah, mal-, malayo pa yung mga games. So yun yung parang kaya hindi kami gaano nagbe-break, gaano parang break namin parang one day lang kahit malayo pa. Kaya si ayon ni Coach Elena yung malayo, ma-, maraming breaks sa ngayon kasi nga nag-breaks na kami nung marami na kaming break nung kwan eh, nung nung off season.
Mm-hmm.
So ngayon or parang, ah, kailangan namin pumasok doon sa opensa kasi nga lahat ng team ngayon in-scout na kami. So kailangan naman namin i-level up naman yung opensa namin kasi yung depensa namin nandiyan na eh.
Mm-hmm.
So parang tumataas na yung level talaga ng depensa namin. Yan ang talaga nagdadala sa amin ngayon so far sa this conference, to start ng conference. So ngayon, for adjustment talaga kami for sa opensa namin.